Nandito kami sa gate. Oh, naabutan kami ng malakas na ulan. Oo nga. Oo. Naabutan kami ng malakas na ulan. Stranded kami rito sa may gate. Palabas na kami. Galing kami doon, oh. Galing kami doon, guys. Medyo kami naabutan na sa gate ng malakas na malakas na ulan. Oo, stranded kami dito ng apo ko. Ayan, oh. <laughs> Ayan, oh. Malakas ang ulan.
Lakas na yun.
Oo nga, eh.
Wala, grabe. Wala na si Mama. Kala mo na yung nag-aano eh, wait, wait, wait.
Ano, lakas ng ulan. Stranded kami rito, guys. O, hawakan mo yung payong muna. Off ko lang yung cellphone ko, guys. Kaya baka mabitawan ko. Lakas. Lakas. Ito kami banda. Dito kami.
Ay, ang lakas ng tubig.
Lakas ng ulan.
Ay, ang lakas dito dumaan. Ang lakas ng ulan. Hindi makadaan. Saka po ang labasan sa kabila, ate. Lalabas po kayo?
Oo.
Sa kabila rin.
Ah, sa Ay, hindi na ba dito?
Hindi naman dyan. Kabila, eh, hindi po dyan.
Ay, ganon.
Hindi kayo palalabasin dyan.
Ay, iikot, iikot pa pala kami. Ikot pala tayo, be. Mamaya. Ang lakas ng tubig. Oo nga pala kasi exit lang. Buti na lang mataas-taas dito.
Oo nga. Buti nilagyan yan. Laking bagay. Ay, maganda po pala.
Ikot pala kami doon, banda sa kabila.